So, welcome mga katambikes! Ito na naman po ako at muli pong gumagawa ng video mga katambikes para po sa aking YouTube channel. So, ngayon po mga katambikes ay pupunta po tayo dun sa aking favorite spot na pinaggagawa ng video. So mga katambikes, ito nga palang lugar na to ay yung lugar kung saan ipinakita ko yung aking piknika na si Pika, yung aking 16-inch na piknika, at saka yung aking piknika na 12-inch na si Bisot. So mga katambikes, pupunta po tayo doon sa lugar na yon dahil meron po akong ipapakita sa inyo at meron po akong i-share sa inyo mga katambikes tungkol po sa aking bike na gamit ngayon. So mga katambikes, maya maya kita po tayo at antayin niyo po mga katambikes yung bike na ipapakita ko. So ayan mga katambikes, may idea na ba kayo kung anong bisikleta ang gamit ko ngayon? So kung wala pa kayong idea mga katambikes, tapusin nyo tong video na to nang makita nyo kung sinong bisikleta yung gamit ko. So ngayon mga katambikes, malapit na tayo dun sa lugar na sinasabi ko yung favorite spot ko na dito ako laging gumagawa ng video dahil tahimik itong lugar na ito at saka wala ganong dumadaan na sasakyan. So mga katambikes, ngayon ay ipapakita ko sa inyo at i-share ko sa inyo yung bisikleta na gamit ko ngayong araw na ito. So yung mga katambikes, gamit lang ako ng tripod para at least maitayo ko ng maganda yung aking gagamitin na camera. So sandali lang. So mga katambikes, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Mel at welcome po ulit kayo sa aking YouTube channel. So ngayon mga katambikes, kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa aking channel ay mag-subscribe na po kayo. Mhel Tambikes, yan po ang aking YouTube channel.
So mga katambikes, bakit ba ako gumawa ng video today? Kasi mga katambikes, gusto kong i-share sa inyo yung bisikleta na gamit ko. So mga katambikes, kung mapapansin nyo dito sa area na ito, dito ko ipinakita sa inyo si Pika, yung aking Picnica na 16 inch. At saka dito ko rin ipinakita sa inyo mga katambikes yung aking Bridgestone One Touch Picnica na si Bisot, yung aking 12 inch na Picnica. So mga katambikes, speaking of 12 inch na Picnica, ang gamit ko po ngayon na bike ay si Bisot. Yes po mga katambikes, gusto ko pong i-share sa inyo at gusto ko pong ipakita sa inyo mga katambikes kung ano na po ang itsura ni Bisot ngayon after ko pong maikabit yung kanyang 12 inch na rim set na binili ko po sa Thailand. So mga katambikes, wag na po natin pagtagalin. Ipapakita ko na po sa inyo yung aking gamit na bisikleta ngayon na si Bisot.
So ngayon mga katambikes, nakita niyo na po yung aking Bridgestone One Touch Picnica na si Bisot. Ayan na po yung kanyang itsura ngayon. So 12 inch rim set na po siya, dalawa. At saka nagpalit na rin po ako ng kanyang chain ring na Light Pro Bubble. So mga katambikes, ngayon po ipapakita ko po sa inyo isa-isa kung ano po yung mga parts na meron si Bisot. At para din po makita nyo na malapitan kung ano po yung mga parts na meron po ngayon kay Bisot. So ito papakita ko po sa inyo. So yan mga katambikes, yan na po si Bisot ngayon. Ngayon po mga katambikes, ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung mga parts na meron sa kanya ngayon. Yung pong kanyang handlebar mga katambikes ay dati po naka-drop bar po siya na 34 cm na ginawa ko pong 38. At ngayon po mga katambikes ay naka short rise naman po siya na handlebar. Yan, kung mapapansin nyo, mababa po yan. At saka naka gold finger po siya na brake lever. Yan po. So yan po yung kanyang handlebar. Yan. At mga katambikes, si Bisot po ngayon ay 3 speed na. So kaya meron po siyang thumb shifter na 3 speed na Starmie Archer. Yan po, Starmie Archer. So mga katambikes, yung po kanyang stem, hindi po ito yung stem na nabili ko sa Thailand. So yung isa pong stem mga katambikes ay nandun po sa aking 16 inch na si Pika. So next time po makikita niyo rin po si Pika. Ito pong stem na to mga katambikes ay galing po sa tropa dito sa Dubai na nabili ko po So ayan po ay meron pong habang 32 cm lang po ang haba niyan. So mas mahaba po yung nandun, so nandun kay Pika. So ayan. So ito hindi rin naman po napalitan yung kanyang saddle, yung pa rin po yung kanyang saddle mga katambikes. Yan. Tapos nagkaroon lang po si Bisot Valley ng rear light mga katambikes yan. Makikita nyo na rin po ito dati, pero ngayon ko lang po maipopokus sa inyo. Yan po yung kanyang rear light. So di battery po siya. Yan. So yan, meron na po siya. Ngayon po mga katambikes ay dadako naman po tayo sa kanyang mga tornilyo. So mga katambikes, yung kanya pong tornilyo ay Allen bolt na po na stainless. So stainless na po lahat ng bolts ni Bisot. Yan po. Naka-allen na po lahat yan. Yan. Yan, allen na po lahat yan mga katambikes. Okay, ngayon mga katambikes ay dadako naman po tayo sa kanyang rim set. So ayan po. Ang kanya pong rim set ay Wiman SAC 20. Yan po. Ang kanyang rim set na 3 speed po mga katambikes. So ang kanya rin pong brake mga katambikes ay roller brake na po yun. Roller na po yung brake niya na yan. Yan. So hindi na po siya yung katulad na normal na drum brake. So roller brake na po siya. So 3 speed. Tapos naka Wiman SAC 20 na rim set. At syempre yung ating Continental Ride Extra na tire po. So ayan po yung kanyang likod na gulong. Dumako naman po tayo sa kanyang chain ring. Yung kanya pong chain ring mga katambay ay yung pong merong chain guard. Yung po yung kanyang dating chain setup. So meron po dating chain guard dito yan. Tapos yung stock na kanyang na cranks at saka na chain ring. Pero ngayon po pinalitan ko po siya ng Light Pro na 54 teeth po na bubble. Yan po yung kanyang chain ring ngayon. At ito pong kanyang crankset ay galing po sa Pikes na bisikleta. So yung parang Brompton po. Dati po na kay Arik, yung sa aking Neo Bike Kira. Tapos napunta rin po kay Pika. Pagkatapos po nagpunta kay Pika, ngayon po ay na kay Bisot na. So yan po. At naka MKS Japan na pedal. Yan po. So ayan po yung kanyang Unang gulong. So yan, napansin nyo, Wiman SAC 20. Yan po yung kanyang rim set at yung Continental tire. So yung mga katambikes, at saka una mga katambikes, hindi ko nga pala kinabitan ng preno yan. Dati wala ito eh, tinanggal ko to dati. Kasi nga natatakot ako kasi nga sabi ko baka magasgasan yung rim, sayang naman. Kaya nung una hindi ko siya kinakabit dahil nga natatakot ako magasgasan. Pero ngayon kinabit ko kasi parang hindi kasi bagay na isa lang yung preno. So yan, dinalawa ko yung preno niya. Yan pa rin po yung kanyang stock na preno. So yan po yung kanyang setup ngayon. So yan. <clears throat> So yan po mga katambikes. Yan po ang final look ni Bisot. So yan. Yan po. So yun po mga katambikes, nakita nyo na po yung mga parts na meron po ngayon kay Bisot. Ngayon naman po mga katambikes, bago ko tapusin ang aking video, syempre 370 na po ang aking subscribers ngayon at unti-unti na po siyang lumalaki kahit na medyo natagalan po ako gumawa ng video. Ay kahit na paano po, kahit na pa isa-isa ay nadadagdagan po yung aking mga subscriber. So mga katambikes, bago ko nga pala tapusin ang aking video, gusto ko nga po palang i-shoutout syempre si shoutout kay Sir Javier J. Mundo. At shoutout din nga po pala kay Mark Lloyd Montesilio. Shoutout nga po pala kay Sir Edward Tiangco, yung pinagbilan ko po ng Allen bolts na stainless. At saka shoutout din po syempre mga katambike sa Piknika UAE na mga grupo ko po dito sa UAE. At saka shoutout din po syempre kay Sir Aris Donicio. At shoutout din po mga katambikes syempre dun sa mga kapiknika po natin na nasa Pilipinas, yung pong Bridgestone One Touch Piknika of the Philippines. Shoutout po sa inyo at shoutout din po syempre sa Piknika Philippines. At shoutout din po syempre dun sa 12-inch wheels na. At syempre mga katambikes, maraming maraming salamat nga po pala dun sa 370 na nakasubscribe po sa aking channel. Maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang suporta at maraming maraming salamat din po sa inyo mga katambikes dahil kahit na papano po ay unti-unti po lumalaki yung aking mga subscribers at unti-unti po silang dumadami mga katambikes kahit pa isa-isa lang po. Maraming maraming salamat po. Kaya kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa aking channel ay mag-subscribe na po kayo mga katambikes. Mhel Tambikes, yan po ang aking YouTube channel. Tsaka mga katambikes, para kung hindi rin naman po kayo nakakapanood ng YouTube, po pwede nyo pong dalawin ang aking FB page, pahina ni Mhel Tambikes. Yan po ang aking FB page at ang aking YouTube channel, Mhel Tambikes. So maraming maraming salamat po mga katambikes.
Keep safe, ride safe, at ingat po kayo. Maraming maraming salamat po. So yun mga katambikes, maraming maraming salamat po at kita-kita po tayo sa aking susunod na video.